Good morning, guys.
Bagay din yung jacket mo lang.
Are, mga kaiko. Wala siya nagdulog sa kagabi, mga kaiko. Kay kani man gud akong junior, mga kaiko. Sa kuha gini gadulog magabi. Gabi wala siya nadulog kay tungod nakasabaan o niya ano pod nang tawag ani. Di daw siya modulog sa kuha kay wa daw ko nang imasa. Tungod man gud, mga kaiko, kay init kayo ang panahon ng gahapon nga nagbiyahe ko. Tapos na uranan pa jud ko. Di init na pod. So mo to gabi, mga kaiko, gikapoy ko, wala jud ko kapanghimasa, mga kaiko. Oh, aning wala nidulog niya akong juniora. Mo ni, mga kaiko. Oh, na pod siya isa. Mo ni. Og asa ko maglingkod, didto po na magtapok ang taon, mga kaiko. Mo gini akong juniora, mga kaiko. Basta matulog ko, naa gini, mudulog gini siya. Imbis mudulog ni siya iyang mama, dili na kay siya ang mudulog na, mga kaiko niya. Usahay eh medyo di magid nato na maiwasan, mga kaiko, nga kining mga minyo na ta. Hidlawon man kita ng mga butanga, mga kaiko. Ibalhin na po nako, mga kaiko. Kung makamata, paltos ra gyapon. So, mga kaiko. Sa man, mudulog man gid sa kuha. Kailangan tulo mi magdulog siyang mama nga dako naman eh. Mo na. Ug swerte lang ko nga akong ibalhin nga di makamata. Kay kung makamata, mga kaiko, palpak. Paltos gyud ang mga plano nga unta ikalipay nato nga namo nga mga lalaki. Ubas nato gud nga mga minyo. Mo na, mga kaiko, nga oh. Sa mao pa'y pagmata. Eh wala siya nidulog sa gabi. Pagmata niya, kita niya nga naa pa ko, wala pa ko nagbiyahe. Diretso dayon. Kusgakos din, mga kaiko. Aning bata, mga kaiko, nga pakipapa jud kayo. Kanang mulakaw ko og layo, di gina siya pwede nga dili ubanon kay dili mo gini siya matulog, mga kaiko, wala ko. Maskin gani sa una dati nga gabi na ko makauli, di pa gina siya mukaon. Magulat pa gina, di pa gina siya matulog. Tag alas 11 di pa na matulog. Pero karon nga gina-istoryahan nako, kinahanglan matulog ka kay muuli ra man gid ko. Mo na nga karon matulog na na siya og wala pa ko. Mukaon na pud na siya og wala pa ko. Kay sa una di gyud ay. Ngita gyud papa. Mo ni nga ambot lang ka og madalagan ni mga kaiko.
O ako pa ba kay atimanon baga ko ani. Ana ra man ang mga bata ron, gagmay pa imo, pagdagko na wa nay pakialam. Unta ampo lang sa Ginoo nga magpabilin ang iyang gugma nako o ang iyang kaluoy tud matigulang nako nga handa ko niya nga serbisyuhan, mga kaiko. Okay, mga kaiko, antod lang. God bless. Paki-follow, paki-share. I love you all people. Thank you very much. Oh, bye.
Bye guys.
Okay.